Alam mo ba, M V Doña Paz, ang pinakamalalang sea disaster sa kasaysayan. Alam mo ba na ang pinakamatinding trahedya sa dagat ay nangyari mismo sa Pilipinas? Ang M V Doña Paz ay isang pampasaherong barko na lumubog noong nineteen eighty-seven na nagresulta sa pagkamatay ng mahigit apat na libong katao. Pero may mga misteryo pa rin na bumabalot sa trahedyang ito, may ilang kwento na may mga kaluluwang nagpapakita pa rin sa dagat. Totoo ba ito? Alamin natin. Ano ang M V Doña Paz? Isang pampasaherong barko na pag-aari ng Sulpicio Lines na biyaheng Tacloban, Manila. Noong ikadalawampu ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at walumpu't pito, sumalpok ito sa isang oil tanker na Mount Vector na nagresulta sa isang malaking sunog at paglubog. Bakit ito itinuturing na pinakamatinding sea disaster? Mahigit apat na libo tatlong daan at walumpu't anim na katao ang naiulat na namatay, na mas marami pa sa Titanic. Mas kaunti ang nakaligtas sa apat na libo't apat na raan na sakay, dalawampu't anim lamang ang nabuhay. Karamihan sa mga pasahero ay hindi nakarehistro, kaya hindi alam ang eksaktong bilang ng mga namatay. May kontrobersya sa trahedya? Wala umanong radio communication ng barko kaya hindi ito agad nakatawag ng saklolo. Ang ilan ay naniniwala na hindi ito isang ordinaryong aksidente, kundi isang resulta ng kapabayaan sa safety protocols. Misteryosong kwento ng mga multo. May ilang mangingisda ang nagsasabing may nakikita silang lumulutang na anino sa dagat kung saan lumubog ang barko. May iba namang nagkukwento ng biglang bumibigat ang kanilang bangka kapag dumadaan sa lugar, tila may nakikisakay na hindi nakikita. May katotohanan ba ito? Oo. Ang M V Doña Paz Tragedy ay kinilala ng Guinness World Records bilang deadliest peacetime maritime disaster. May official investigation at maraming historical records ang nagpapatunay sa trahedyang ito. Isipin mo, isang trahedya sa dagat na mas malala pa sa Titanic. Pero ang mas nakakatindig balahibo, hanggang ngayon, may mga nagsasabing may nagpaparamdam pa sa lugar kung saan ito lumubog. Totoo kaya? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.